So sa video na ito, 3 star natin itong Controllable Chaos. Bagong event ngayon sa Clash of Clans ngayong June season. So atakihin na natin. So para ma-3 star natin itong gagawin natin is idodrop natin yung ating queen dito. Tapos click natin sa Electro Titan. Tapos gamitin natin yung queen ability para mawasak o mapakawalan itong mga Super Yeti. Tapos mawasakin ng Super Yeti itong mga monolith sa taas. So yung ating queen, automatic siyang gagalaw para wasakin yung ibang defense dito. Tapos aakyat siya pataas. So kapag nawasak itong dalawang defense dito, itong single Inferno Tower at itong Fire Spitter, pwede natin itong backupan para mawasak itong mga defense. So pag nawasak yan, pwede natin i-release yung mga bowler natin. Iikot yan pababa. So pag nawasak natin itong mga defense sa taas, pwede natin silang backupan dito sa baba, paikot. So habang hindi pa nakakarating yung bowler, pwede na ba natin wasakin yung mga Fire Spitter dito sa gitna manually. So yun yung gagawin natin. So gawin na natin. Click natin yung queen. For queen ability. So automatic siyang gagalaw dyan. So hayaan lang natin siyang kumilos mag-isa. Natin siya dito. Pa natin si ano. So baka pa natin yan. Ay dito. Valkyrie. Okay. Sa akin naman natin itong mga ano niya. Single Inferno Tower. So wasak na natin yung defense sa taas. Pakawalan na natin itong mga bowler. So pag napakawalan natin yan, basagin na natin itong dalawang Fire Spitter dito sa baba. So ayan. Antayin lang natin ng bahagya. Okay, isa pang Fire Spitter. Okay, medyo masakit din yung damage ito eh. Town Hall 7 din defense kasi ito. So pagkatapos yung Bomb Tower naman. Tapos itong single Inferno Tower naman. Yan lang natin wasakin yan. So pakawalan na natin yung spell. Extra damage. Tapos dito tayo sa baba. Backupan natin sila. Okay. So ayan, backupan na natin yung ating mga troops sa baba. Paikot, papunta dun sa remaining defense dun sa taas. So pag na-focus tayo, kontrolin lang natin yung ating queen. Okay. So smooth na smooth. Diba? Ang maganda dito sa challenge ito, parang inalaw nila tayo na kontrolin yung ating queen manually. Diba? Parang sa gameplay. Sa gameplay ng Mobile Legends o sa gameplay ng Dota. Diba? Sa Mobile Legends kasi pwede mong kontrolin yung iyong Kontrolin ng yung hero manually, diba? Using yung screen mo lang, itatap mo lang. Diba? Iko-command ng hero yon kung saan siya pupunta. So sa Dota naman, ganun din. Kaso mouse naman yung gamit natin. Mouse pointer. So kung nasa Google Play Games beta ka, kagaya nung ginagamit ko ngayon, para ka nagdo-Dota, di ba? So bali ganun lang gagawin natin. Mati 3 star natin tong challenge ito. Sobrang simple. Napaka-cool ng challenge ito kasi binigyan tayo ng chance na makontrol yung ating mga hero manually. Hindi siya yung kagaya o yung traditional way na naglalaro tayo ng COC. Pag-drop natin ng army, pag-drop natin ng troops o ng hero, hayaan na lang natin siya na, diba, punta siya sa kung saan siya pupunta. So magdedepende na lang yun sa pagpa-funnel natin kung saan siya pupunta. Unlike dito, manually natin nakokontrol yung ating mga heroes, specifically itong Archer Queen. So probably magkaroon ng ganitong option sa mga susunod na update dito sa Clash of Clans, yung pwede natin makontrol manually yung ating mga hero. So ganun lang gagawin natin, mati 3 star natin itong challenge ito. Sobrang simple lang, di ba?